Kapal na ng snow. Kahapon lang galing lang kaming Halifax. Wow, ang sarap, diba? Konti lang nabalatan ko. What is up, guys? Welcome back to our channel. And yan, for today's video, gagawa tayo ng panibagong video ngayon kasi kung makikita nyo sa labas guys, ngayon ang first day na nag-snow na dito sa amin, sa lugar namin dito sa Nova Scotia. Specifically dito sa Shag Harbor, Nova Scotia. Pakita ko sa inyo guys yung labas at nag-i-snow na talaga. Sobrang makapal na yung snow sa labas. Let's go! Ayan, tingnan nyo yung labas oh. Oh, ang kapal na ng snow. Pero dito sa daanan namin wala pang snow kasi natutunaw siya. Pero tingnan nyo yung labas. Kapal na ng snow. Ay, lalabas pa ba tayo? Sige, labas tayo. Nakasando lang ako guys. <laughs> Ang lamig. Pero ang ganda oh. Nakamiss din yung itsura ng snow. Pero syempre ayaw natin ng nung mga unang dating ko dito sa Canada, ayoko na, gustong gusto ko ng snow kasi syempre first time kung makakita ng snow, baga na-amaze ka. Pero ngayon, ayoko na. Kasi pag hindi ka makalabas, pag gusto mo mapagupit, hindi ka makakalabas sa gusto mong pagupitan. Pag gusto mo bumili sa grocery, mahirap lumabas kasi madulas yung kalsada. At saka ayoko din nagda-drive ng <laughs> ang lamig ako. Ayoko din na nagda-drive ng may snow. Yun, madulas kasi kalsada dito guys. Yun yung pinakadelikado dito. Tapos, yun nga, gaya ng nabanggit ko sa inyo, mahirap lumabas kapag may mga gusto kong gawin sa labas guys. Kaya ngayon, araw na to, magpapagupit tayo kay Darlene. So, si Darlene ang gugupit sa ating buhok ngayon guys, dito sa ating bahay. Let's go!
A few moments later.
Kaya sa mga nagtatanong guys kung magkano ba yung pagpapagupit dito sa Canada guys. Mahal guys. Almost umabot siya magkano mahal? $16 to $20 average yung cost ng ano dito, pagpapagupit ng buhok. Kaya ayan, yung nakaraan nagpakalbo ko. Ngayon, papakalbo tayo ulit ngayon. Tignan natin yung result kung maganda na ba yung gupit ni Darlene. And then, kakain tayo ng minarinade ni Darlene na Mang Inasal. Kasi nagluto siya ng Mang Inasal. Tignan natin. Ito yung manok na binili namin nung last time. Bumili kami ng ano, yan, ng chicken legs. Kasi parang ano, pang Mang Inasal bang dating. Minarinade niya na yan for 3 days and then, ayan na, nakasalang na siya sa ating, tawag dito, air fryer. Kumbaga dati sa atin, ang tawag dyan turbo. Ngayon ang tawag na nila air fryer. At syempre, yung binili na natin sa supermarket, di ko alam kung anong gagawin mo dito.
I-ano ko na,
Kaya gagawin niya na siguro mga ano, para pang prito-prito. Tapos mamaya may merienda tayo. Ito ang ating, tawag dito, kamote. Sasawsaw natin sa asukal. Masarap yan guys. Ayan. Abangan niyo itong video natin. Tapusin niyo hanggang sa dulo at papagupit tayo kay Darlene. Tingnan natin kung ano magiging itsura. Let's go.
1 minute, 37 seconds later.
Tingnan niyo naman yung sasakyan natin, si Kali. Itsura ni Kali, oh. Ang kapal na, no.
Kahapon lang okay pa siya.
Kapal na ng snow. Kahapon lang galing lang kaming Halifax. Ayan. Ngayon, tingnan nyo siya, ang kapal na. Yung sinasabi ko sa inyong mahirap bumiyahe kapag ganyan ang snow kasi gawa ng madulas yung kalsada. At saka advantage din pala dito sa amin guys, malapit kami sa kumpanya. Yun oh, yun lang ang company namin. Tapos nilalakad lang namin. Pag may snow, di na namin kailangan bumiyahe. Yun ang advantage pag malapit ka sa trabaho. Napag-utusan tayo guys kasi ito, isasama natin na tong mga luma para isang ano na lang siya, isang food processor na lang siya guys. Ayusin muna natin ito. Let's go.
One eternity later.
Oh, ito na siya guys. Nabalatan ko na yung iba. Konti lang nabalatan ko. Ito yung basura. Tapos ayan, inaalis si Darlene yung mga dulo-dulo. Yung mga dulong ganito yung matitigas. Ayan, naalis niya. Para isasalang na lang natin dito. Salang na lang dito mamaya sa ating food processor. Alam nyo ba guys, nabili lang namin to sa marketplace ng $10. Diba? Abang-abang lang sa marketplace, makakabili ka ng maganda. Ito pa, nabili din namin yan sa marketplace, $10 lang yan. So, ito na guys, ang ating garlic. Dinudurog na ni Darlene. Saglit lang to guys, durog na to. Tingnan mo guys. Let's go!
A few moments later.
Yun na guys, oh, nilagyan na ng mantika ni Darlene.
Vegetable oil.
Minake sure niya na makover lahat para hindi siya masira guys. Let's go! Update sa ating Mang Inasal guys, oh. Yan yun naman. Wow, ang sarap, diba? Oh, eto na ang ating Mang Inasal guys, oh. Usok-usok pa talaga. Siyempre, kulang yan pag may lang chicken oil. Yun, oh. Diba? Nahira ng chicken oil. Let's go. Kain tayo guys. Ito na guys, tikman na natin. Kain tayo guys. Uy, umuusok po.
Sarap, besh.
One eternity later.
So, ito na guys, it's time for gupitan time. So, yun nga, gaya na sinabi ko sa inyo,
Nagulat ako. <laughs> Ang lakas ng hangin. Bumagsak yung stock.
para mas makatipid ng pagpapagupit dito sa Canada guys, ang ginagawa namin is si Darlene na mismo yung gumugupit. Bumili lang kami ng razor, tapos siya nang dadali ng buhok ko. We're doing that for almost 2 years na ngayon. At never pa ako nakapagpagupit sa isang barbershop dito sa Canada. Never pa. Hindi ako gumastos sa pagpapagupit. Kung hindi ako, si Darlene ang nagugupit ng buhok ko. Nung wala pa siya dito, siya nagugupit.
Ha?
Ako nagugupit. Tapos nung dumating siya, siya na ang pinapagupit ko guys. Kaya tara, let's go. Tingnan natin kung ano magiging itsura ko mamaya. Kasi madali lang to guys. Vocals lang. Tapos dito tis-tis lang yan guys. Tara, let's go.
<laughs> Yeah, boy.
Yan yung barber natin guys, si Juliana.
Hindi ka alam mo.
Juliana Hulas.
Basta.
Ayun na guys, tara na. Gupit, gupit, gupit. Yari, kalbo. Aray, daw ko na gupitan. Talaga nga naman may ganito pa, no? Nis, binili namin to sa Shein. Binili namin to sa Shein. Magkano to? 10?
7 yan.
7. Diba? Ang lamig.
Number 3 na kaagad.
Tingnan mo nga kung pantay na. Tingin mo nga. Tingin mo nga.
Tingin sa sarili mo. Kung magaling ka.
Oh, yan guys. Tapos na ang ating gupitan at nabuisit si Darlene. Ang galing ko talaga mga kasar. So, ayan o. Ayan ang gupit. Ayan naman. Medyo pantay, pero okay na. Hindi naman nagbayad, di ba? So, ligo lang tayo guys. Let's go. So, ito na guys ang final gupit natin. Ayan, lumabas pa talaga ako para sa inyo guys. Kasi, so pakita sa inyo kung gaano nakakapal yung yelo dito.
Oh, ang kapal na nung nasa sasakyan. 'Di ba, guys? Comment down below kung nagustuhan niyo ba yung gupit natin ngayon. And, nyo, kalbo na tayo. And yun, maraming salamat sa panonood, guys. And please comment down below, like this video, and click the notification bell para lagi kayo updated sa mga video na ilalabas pa natin sa mga susunod natin. So yun lang guys, have a good one.